Sabay-sabay nagdatingan ng deliveries ko ngayong araw.
Um.
Umorder ulit ako dito ng dalawang chair.
Kasi
Kasi diba yung dining table namin, meron lang siyang apat na dining chairs.
six
six to eight seater naman siya, so nag-add na ulit ako dito ng dalawa pa.
pa
Sakto lang kasi sa aming apat yung upuan at wala kang uupuan ng bisita. Hindi din kasi siya proportion tingnan kasi malaki yung mesa para sa apat lang na dining chair.
ta
Kung makikita niyo si Charlie and Chino, patakbo-takbo dyan sa likod.
chair. Nag N
Naglalaro kasi silang dalawa. Anyway, madali lang naman tong buuin, so ito nga't nakompleto ko na. And kailangan ko na silang ayusin dito sa dining table.
N diba
Diba? Mas maganda siyang tingnan nung anim na yung chairs.
but
Buti na lang din talaga medyo malaki tong dining table na nabili ko before.
aside
Aside sa chair, dumating din yung in-order kong mirror. Dito ko naman siya ilalagay sa console table.
dito
Dahil na-assemble ko na nga yung mga furniture, dito na tayo sa decoration.
dahil kaya
Kaya ito, meron na naman tayo ditong panibagong parcel. So ito is mga panglagay-lagay lang sa tables.
so para
Para naman mas magandang tingnan ng bahay.
para
Para magkaroon na to ng konting kulay.
nag
Order nga din pala ako ng mga additional na plates.
saka
Saka kung ano-ano na mga kailangan dito sa bahay.
med
Medyo marami pa rin kasi talaga yung kulang. Kasi wala pa naman kaming one month dito.
kasi pero
Pero itong mga to is yung mga maliliit na lang na gamit.
karamihan
Karamihan din is yung mga storage para hindi mga nakalabas yung mga gamit namin.
hab
Habang nasa kusina, naalala ko, meron nga pala ako nitong pinya.
med
Medyo matagal na to, kaya ayan, bulok na pala.
so
Brown na nga siya, tapos ayan, nahiwa pa ako.
maya
Maya-maya lumapit ang twins kasi gusto daw nila ng popcorn.
nag kaya
Gutom na naman ang mga bata. Kaya eto, siningit ko na muna at nagluto ako ng popcorn.
diba
Super happy na naman ang twins.
mayat
At maya yung dalawang yun nagugutom.
mukhang
Mukhang napagod din sila sa paglalaro. Nakahiligan na din talaga nila tong popcorn.
sayang
Sayang nga lang at naubusan na kami ng cheese powder, mas masarap sana.